D I Y Motoblog. Mga kamotoblog, no? So biyahe tayo ngayon sa araw na ito, no? Maglalamove tayo. So tingnan natin kung makakamagkano, magkakamagkano tayo ngayong araw na ito kahit umuulan, no? Try natin bumiyahe ng umuulan. So hanap tayo ng first booking. So ano na tayo lumabas after lunch na. So kasi, kasi kanina umaga malakas yung ulan. So try natin mag maghanap ng first booking natin ngayong araw na ito kung makakamagkano pa tayo, no? Yan, update ko kayo mamaya mga kamotoblog. Vlog, nako tayo yung first booking, no? Uh, Arayat to San Fernando. Ang shipping fee niya ay two hundred nine. So drop off na natin ito mga kamotoblog, no? Then update ko kayo kung may makukuha akong ano, uh, second booking.
Few moments later.
Mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung first booking natin. So yung second booking natin, may nakuha tayo. Uh, San Fernando to Baliwag. So nagkakahalaga ng shipping fee niya ng two hundred twenty-one. Then yung San Fernando to Mexico, may nakuha rin tayo. Uh, nagkakahalaga siya ng one hundred thirty-nine. So ayun na, i-drop off na natin sa mga kamotoblog. Then tingnan natin kung may makukuha tayo mga tips dito. So ayun mga kamotoblog, na na-drop off na natin yung sa Mexico, Pampanga. So bali, ang binayaran sa atin ni Kuya ay one fifty. Actually one hundred thirty-nine lang yun dinagdagan niya. Then yung sa Baliwag, so na-drop off na rin natin siya. So bali ang binayad sa atin ni ate ay uh, bali two two one siya, binayad sa atin ay two hundred fifty. So So may nakuha tayong booking. Uh, galing naman ng Mexico, pang-apat, no? Uh, Muñoz. Ano, pagkababa natin nung sa doon sa Mexico, may nakuha tayong Mexico to Muñoz, no? Nagkakahalaga ng six hundred forty-seven. So yun na lang yung ida-drop off natin mga kamotoblog, medyo malayo, sixty-seven kilometers yung layo, no? So mula doon sa pinag-drop off natin sa Baliwag. So ayun, ah uh, i-drop off na natin ito mga kamotoblog. So nakakaapat na booking pa lang tayo.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.